Tanggalin mo yung mga makakaistorbo at hindi makakatulong sa'yo para makuha mo yung pangarap mo. Dalawang dahilan kung bakit hindi ka makapag-build ng momentum at hindi mo makuha yung goals mo sa network marketing business mo. Una, ito yung lack of consistency. Sa ginagawa mong network marketing business, kailangan tuloy-tuloy ka. Okay, hindi yung excited ka ng isang araw, tapos after two weeks, doon ka ulit excited. Okay, hindi yung um, magsisipag ka ng one week, then after two weeks, doon ka ulit magsisipag. So, hindi siya ganun, guys. Kailangan everyday consistent mong ginagawa yung business mo para makapag-build ka ng momentum. Pangalawa, ito yung lack of focus. Kung gusto mong magkaroon ng malaking resulta sa network marketing business mo, kailangan tanggalin mo, okay, lahat ng mga distraction. Tanggalin mo yung mga makakaistorbo at hindi makakatulong sa'yo para makuha mo yung pangarap mo. Okay, ito yung isa sa pinaka-struggle ng mga network marketer leader na hindi nila kayang tanggalin yung mga distraction. Okay, kasi guys, yan yung nagbablock. Okay, yan yung nagbablock para makapag-build ka ng momentum. Yan ang reason bakit hindi ka makapunta dun sa goals na gusto mo. Kasi ang dami mong ginagawa, ang dami mong inaaral, ang dami mong pinagkakabalahan. Kung gusto mo talaga makapag-build ng momentum at kung gusto mong kumita ng malaki at makuha mo yung goals mo sa network marketing business mo, kailangan mag-focus ka. Kailangan yung one hundred percent focus mo nandun lang sa goals mo. So yun lang naman. Again, kung gusto mo makapag-build ng momentum, makapag-build ng malaking organization, at gusto mong makuha yung pangarap mo, yung resulta na gusto mo sa network marketing business mo, kailangan, number one, consistent ka sa ginagawa mo. Pangalawa, dapat focus ka. Okay, tanggalin mo lahat ng mga bagay na hindi makakatulong sa goals mo. Okay, so see you again sa next video. Bye-bye!